Hangga't maaari, gawin ninyo ang inyong makakaya upang mamuhay kayo ng mapayapa. Okay, magandang umaga po sa inyong lahat at lalo't higit po sa ating Panginoon. Ano po? Tayo po muli ay mag-aaral ng salita ng ating Diyos. So, ang pamagat po ng ating pag-aaralan, ang sabi po dito, ito daw po yung mga dapat na gawain ng isang taong naglilingkod sa Panginoon. Mga gawain ng tao na may takot sa Diyos. Ang sabi po sa aklat ng Tito, Tito 2:12. Ang sabi po ay ganito, ito ang nagtuturo sa atin na talikuran ang makamundong pamumuhay at damdaming makalaman at mamuhay tayo sa daigdig na ito ng may pagpipigil sa sarili, matuwid at karapat-dapat sa Diyos. So kailangan daw po bilang mga anak ng Diyos, ano po? Ay unang-una, tayo daw po ay mamuhay. Kailangan daw po ay mamuhay tayo at talikuran po natin ang pamumuhay sa makamundong gawain. Ano ba yung mga makamundong gawain? Ano po? Pag-araw ng linggo, ano yung makamundong gawain? Nasa sabungan yung iba. Opo. Yung iba naman, naglalaba daw. Bakit nga naman linggo pa naglaba? Ano po? Oh, yung iba naman, nasa resort. Yung iba naman, nasa shopping mall. Ano po? Yung iba naman, nasa taklaan. Ano ba yung taklaan? Nasa sugalan. Yung iba naman, nasa inuman. Ano po? Yan po ang mga makamundong gawain. Ang sabi ng Biblia, iwasan daw po natin yung mga makamundong gawain. Yung iba naman, kung kailang linggo, nasa chismisan. Ano po? Nakita lang yung kapitbahay papunta ng simbahan, pinagchismisan na. Ay, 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 ay. Simba-simba pa, ganyan naman ang galing yan. Mas mabuti pa nga ako, hindi ako nagsisimba eh, pero hindi ako madamot. Grabe, ano? Iwasan daw po natin yung mga makamundong gawain bilang mga anak ng Diyos.
Kaya dapat bilang mga anak ng Diyos, kapag kalinggo, tayo po ay talaga pong nasa ating mga simbahan. Makamundong pamumuhay at makamundong damdamin. Ano po? At mamuhay tayo sa daigdig na ito ng may pagpipigil sa ating sarili. Kailangan daw po ay mamuhay tayo sa mundong ito na may pagpipigil sa ating sarili. Ibig sabihin, marunong po tayo magpigil sa ating sarili. Hindi yung panagagalit ay agad nagagalit ng gusto. Ano po? Makarinig lamang ng hindi maganda, gusto nang lumusob. Akala mo naman kaya. Diba? May mga taong ganyan na kapag nakarinig ng hindi maganda, lusob agad. Akala mo kung sinong si Superman. Yan, pagdating kinaumagahan, pinaglalamayan. Ano po? Hindi pinag-iisipan, hindi marunong magpigil sa sarili. Kailangan daw po bilang mga anak ng Diyos ay magpipigil tayo sa ating sarili. Kahit galit na galit na, marunong pa pong magpigil. Dahil kung ang mga anak ng Diyos ay hindi marunong magpigil, ay talagang madadagdagan ang nakalagay sa sementeryo. Ano po? Bakit? Kung sino pang mga anak ng Diyos, siya pang laging binubuli. Dahil hindi daw lumalaban. Totoo naman po yan. Dapat po marunong tayo magpigil sa ating sarili. Pero bilang mga anak ng Diyos, ano po, kapag nasa tama tayo, hindi naman po pwedeng tayo ay manahimik lamang. Okay? So bilang mga anak ng Diyos, kailangan daw po ay marunong tayong magpigil sa ating mga sarili. Ibig sabihin, huwag agad-agad magagalit nang wala naman sa tama. Masabihan ka lang ng hindi maganda, eh, puputok ng butsi mo sa galit. Di ba? Matignan ka lang na masama, puputok ng butsi mo sa galit. Hindi po ganyan ang mga anak ng Diyos. Kailangan marunong tayong magpigil sa ating sarili. Dahil kapag hindi marunong magpigil sa sarili, ang isang tao, ang isang anak ng Diyos, ay kapahamakan po ang kahantungan. Kaya napakahalaga po na ang anak ng Diyos ay marunong magpigil sa ating mga sarili. Ang kasunod, sa aklat po ng Ikalawang Korinto 5:15. 2 Corinthians 5:15. Ikalawang Korinto 5:15. 5:15 po na ikalawang Ang sabi po ay ganito, Ikalawang Korinto 5:15. Namatay siya para sa lahat upang ang mga nabubuhay ngayon ay huwag nang mabuhay para sa sarili, kundi para kay Kristo na namatay at muling nabuhay para sa kanila. Ibig sabihin, bilang mga anak ng Diyos, ang dapat daw po nating ugaliin ay mabuhay daw po tayo hindi para lamang sa ating sarili. Kasi ang mga taong walang Diyos sa puso, kalimitan, hindi ko nilalahat, ay nabubuhay para sa sarili lamang. Kaya nga po sila nagsisikap, nagninegosyo, nagtatrabaho, nagpapayaman para po sa sarili nila at sa sariling pamilya at sa sariling kapakanan. Yun po ang ginagawa nila mula umaga, tanghali, hapon. Sila po ay nagsisikap para sa kanilang sariling pamilya, para mabigyan ng magandang kinabukasan ng mga anak, mabigyan ng magandang kinabukasan ng pamilya, at magkaroon po sila ng magandang buhay. Pero hindi po yan masama. Mabuti po yan sa isang tao. Kaya lang, dapat kasama natin lagi sa plano ang Diyos. Ibig sabihin kaya tayo nabubuhay sa mundong ito ay para po sa ating Panginoon. Hindi po natin nalilimutan ang Diyos. Kaya lamang, minsan sa tao, kapag maganda na ang buhay at masagana na, nakakalimutan na ang Diyos. Di ba? Nakakalimutan na ang Diyos. At kapag mahirap at walang pera, laging tumatawag sa Diyos. Kapag yumaman na, hindi na maalala ang Diyos. Yung isa nga, yumaman na eh. Hindi na naalala ang Diyos, siya na daw ang Diyos eh. Di ba? O may alam po ba kayo niyan? Ginigisa na ngayon sa Senado. Nang siya ay payamanin ng ating Panginoon, siya na daw ang Diyos. Oh, ang sarap igapos ng isang taon para mamatay sa gutom. Ano po? Para mapatunayang hindi siya ang anak ng Diyos. Kaya minsan hindi tayo pinapayaman ng Diyos ay. Kaya minsan hindi tayo pinapasagana ng Diyos. Kaya minsan hindi tayo pinagpapala ng Diyos ng maraming pera, maraming kayamanan. Bakit? Dahil siguro lang nakikita ng Diyos na mawawala tayo sa Kanya kapag tayo ay yumaman. Di ba napapansin niyo minsan may mga taong alam mo namang mahirap, pero kung umasta, alam mo mayaman. Ang tawag ay matapobreng pobre.
Opo, nakakakita ako ng ganyan. Kala mo kung sino umasta. Wala naman. Kaya hindi pinagpapala ng Diyos. Kung yung wala nga, hindi mo kayang i-manage ay, yung pa kayang sobrang sagana mo. Kaya sa atin bilang mga anak ng Diyos, kailangan mamuhay daw po tayo na para sa Panginoon. Ibig sabihin, sa maginhawa at mahirap ang buhay, kasama natin lagi ang Diyos. Ibig sabihin, nagtitiwala ka sa Diyos. Ay hindi minsan ay, nasa na si sister? Ay nasa Jollibee po, linggo-linggo. Bakit? Kumita ba na 100,000 nung isang araw? Ba, malupit. Nasaan si sister? Ikalawang linggo. Nasa McDo po. Bakit? Kumita na naman ng 100 isang araw. Kumita naman ng 100 araw. Nasaan na? Nasa SM po. Linggo-linggo. Kasi kumita na naman ng 100 isang araw. 100,000. Lumaki ng lumaki. Nawala na ng linggo. Nasaan na nung linggo? Nag-out of country na. Nasa Amerika naman kasi yumaman na. Ano po? Hindi na naalala ang Diyos. Samantalang nung siya ay wala pang pera at walang-wala pa, ay talagang nauna pa sa simbahan. Nagkakape pa yung pastor ay talagang siya nakaupo na eh. Ay alas 9:30 ang simba. Alas 8 pa lang, andyan na. Ay natural yung pastor, baka ay kumakain pa. Ano po? Aba nung yumaman na eh. Hindi na makita ang pastor. Ano po? Hindi na nga makontak sa cellphone ay. Dati, isang text mo, reply agad. Dati, text ng text. Ah, ngayon, nung yumaman na, wala na. Cannot be reached na lagi. Ano po? Out of coverage na palagi. Kaya siguro minsan tayo ay ayaw talaga pagpalain ng ating Panginoon. Dahil sa nakikita ng Diyos na ang pagyaman ay baka ikapahamak po natin. Kaya magpasalamat tayo sa Diyos anumang antas ng ating pamumuhay. Bakit? Dahil alam ng Diyos, yan lang ang kaya mo. Dahil alam ng Diyos, para ka lang dyan. Di ba? Alam ng Panginoon, para dyan ka lang. Kaya wag ka pong, sabi nga ng mga bata, wag ka pong mag-assume. Oo, wag ka pong mag-assume, wag ka masyadong assuming. Gustong-gusto mong yumaman. Ah, di mo nga naalala ang Diyos kahit mahirap ka pa eh. Di lalo nang hindi ka pagpapalain ng Panginoon. Pero pag nakikita ng Diyos na lagi mo siyang inaalala, lagi mo siyang kasama sa iyong buhay, talaga pong pagpapalain ka ng Diyos. Hindi po pwedeng hindi. Dahil ang Diyos ay nagpapala sa kanyang mga matatapat na anak.
Kaya kailangan mabuhay tayo ng naaayon sa gusto at kalooban ng Diyos. Yung iba nga, nung mahirap pa, nakapagbigay pa eh. Oh, nung mahirap pa, nagbibigay pa sa kapitbahay ng ulam. Sa mga kakilala, nagbibigay pa ng ulam, bigas minsan. Ba, nung yumaman ay, hindi na malapitan. <clears throat> Bakit kaya? Nung yumaman na, hindi na malapitan. Matapobre na. Eh samantalang galing lang naman siya sa mahirap na buhay. Tandaan natin, saan man tayo dalhin ng Panginoon, lagi nating alalahanin na ang Diyos ang nagbigay sa atin. Hindi natin dapat kalimutan yung nakaraan natin. Huwag naman nating babalikan na. Alangan naman mayaman ka na, nag-uuling ka pa. Mayaman ka na, nag-aakot ka pa ng kahoy. Ano po? Huwag mong kalimutan yung nakalipas mo, bagkus ay mas mahalin mo ang Panginoon kapag ikaw ay pinagpala ng Diyos. Di ba? Pangatlo, dito po tayo magtatapos. Sa aklat ng Roma 12:18. Roma 12:18. So ang sabi po ay ganito. Hanggat maaari, gawin ninyo ang inyong makakaya upang mamuhay kayo ng mapayapa kasama ng sinuman. Hanggat maaari, ang sabi dito, gawin ninyo ang inyong makakaya upang mamuhay kayo ng mapayapa. Okay? Malinaw po ha, sinasabi ng Biblia. Bilang mga anak ng Diyos. Bilang mga anak ng Diyos, hanggat maaari, gawin daw po natin yung lahat ng ating makakaya upang mamuhay tayo ng payapa. Ano ba ang susi para maging mapayapa ang tao? Ang Panginoon. Di ba? Pag may Diyos ka sa buhay, magkakaroon ka ng kapayapaan. At para daw tayo mamuhay na mapayapa, kailangan maganda ang pamumuhay. Di ba kapag kulang-kulang sa pamilya, magulo ang pamumuhay? Pagising mo sa umaga, walang kape, walang asukal, mainit ang ulo siyempre. Magsasaing ka, sipain mo balde, walang laman, at talaga nagkakagulo na sa loob.
Dadating pa yung maniningil ng kuryente, wala ka pambayad. Dadating pa yung sa Bombay. May kumare pa, may kumpare pa, may asa na, may card pa, may asi pa, at meron pang TSPI. Eh, paano kang hindi maliligalig niyan? Ano po? Pinakyaw mo na ang Lunes hanggang linggong utang. Ang tawag din ay isang linggong pag-utang, hindi pag-ibig. Kaya naman ikaw, isang linggong tulala. At kapag hindi ka nakabayad, maninirahan ka sa Mandaluyong, kapatid. Opo, doon libre pagkain. Pero sisiguraduhin ko sa iyo, kahit masarap ang pagkain, baka hindi mo kainin pag nasa Mandaluyong ka na. Diba? Isang linggong pag-utang. Kaya bilang mga anak ng Diyos, ano po? Kailangan tayo ay manindigan na tayo ay nagtitiwala sa Panginoon. Opo. Patutuo ko nga lang sa inyo, itong mga nakaraan na taon, nagkautang talaga ako sa bangko eh. Malaki. Malaki po. Sa bagay na hindi ko inaasahan. Siyempre, uso po yung magtitiwala ka sa tao, tapos naman pala ikaw ay lulukuhin, kaya nagkanghiram ako sa bangko. Sabi ko, Panginoon, bago matapos ang 2024, bago pumasok ang Pasko, o pagkapasok ng 2025, bayaran ko ang utang kong malaki. Bigyan mo ko ng pambayad. O. Ang Diyos po'y tumutugon sa ating panalangin. Opo. Kaya bukas, pupunta ako sa bangko, magbabayad ako ng utang ko. Ganun lang po kasimple pag naglilingkod ka sa Panginoon. Ano po? Basta't ikay may pananampalataya at naglilingkod ka sa Diyos, ibibigay ng Diyos ang lahat ng kailangan mo. Napakasarap pong mamuhay nang ikaw ay walang utang. Opo, kahit anong yaman mo, pag sandamakmak naman ang utang mo sa bangko, sisiguraduhin ko sa iyo, hindi ka makakatulog ng maganda. Pero kahit na po ikaw ay tama lang ang pamumuhay, kahit salat minsan sa yaman, wala ka namang isipin, masarap pong mamuhay. Diba? Isa po sa nagbibigay ng kapayapaan sa isang tao o sa isang pamilya ay yung kumpleto kayo sa inyong pangangailangan sa bahay. Totoo po yan. Kaya dapat nagsisikap ang mga anak ng Diyos. Kaya nga sabi ng Panginoon, sikapin ninyong gawin ninyo ang lahat para mamuhay ng mapayapa. Ay maraming tatay ngayon eh.
Mag-asawa, hindi namumuhay na mapayapa. Bakit? Yung tatay walang planong sikapin ang lahat eh. Yung tatay walang kaplano-plano na gawin ang lahat para maging mapayapa ang pamumuhay. Sa umaga, nakatukmod sa pintuan, umuusok ang sigarilyo sa nguso. Tatawagin na kumpare, tanghalian, inuman, hanggang maghapon na yun, inuman. Ano? Pag uwi nung lasing, nagbubutog pa yun. Pamilya, ako baga, hindi umubra si kumpare sa akin sa inuman, ay laglag baga. Abay, nagmamalaki pa. Paggising sa umaga, walang pansaing. Bakit? Yung maghapon, dapat nagtrabaho siya. Ano po? O nagtanim man lamang siya ng kamote. Kaysa nagtutukmod siya doon, nagiinom siya doon, tapos mainit palagi ang ulo. Paghihingian ng asawa ng pera. Hindi niya ginagawa ang dapat upang mamuhay ng mapayapa. Bilang mga anak ng Diyos, gawin daw po natin ang lahat upang tayo ay mamuhay ng mapayapa. Di ba? Sarap mamuhay na di ba mapayapa ang buhay? Kapag ka lahat ng kailangan mo nasa bahay mo, hindi naman maganda ang bahay mo. Pero pag magluto ka, may mantika, may asin, may betchin. Panggisa, may sibuyas, may rekado, may bigas, may ulam, may gatas, may asukal, may kape. Kumpleto. Di po ba? Kahit hindi maganda ang bahay, mapayapa ang buhay. Oh. At iyan po ang sabi ng Panginoon. Sikapin natin na maging mapayapa ang ating pamumuhay. Kaya lamang, talaga po, sa mundong ito, lalo na kapag ang isang tao ay walang takot sa Diyos, hindi po nila alam kung papaano magsikap sa kanilang buhay. Tandaan niyo po yan. Kaya maraming tao na salat sa kailangan, huwag na nating salat sa yaman. Sisisihin ang gobyerno, sisisihin ang presidente, sisisihin ang mayor, lahat na nakaposisyon sa gobyerno, sinisisi. Kaya naman ay, ang hirap-hirap ng buhay ay. Ang presidente kurap. Ano po? Ang mayor kurap. Ang kapitan kurap. Bakit mo sila sisisihin? Ang sisihin mo ang iyong sarili kasi sobra kang tamad. Ganun lang kasimple po yun. Sobrang tamad, ang yabang naman. Nakita ka ng ganyan tao? Kala mo kung sino magsalita, nakala mo kung sinong magaling. Wala naman. Wala pong sino mang dapat sisihin. Tandaan po natin ha, mga magulang at mga kapatid. Kung ano man ang antas ng ating pamumuhay, kung tayo man ay nahihirapan, wala po tayong dapat sisihin na sino man. Ang dapat mong sisihin ay ang iyong sarili.
Bakit? Ay pastor, ipinanganak lamang ako mahirap. <clears throat> Nanay ko, mahirap. Tatay ko, mahirap. Lahi namin, mahirap. Mamamatay akong mahirap. Iyan po yung salat sa kaalaman na tao. At iyan po yung taong makikitid ang utak. Tandaan niyo po yan. Pero bilang mga anak ng Diyos, ano po, hindi mo kasalanan ipanganak ka ng mahirap. Ang kasalanan mo, mamatay ka na sobrang hirap. Dahil habang may buhay, may pag-asa. Habang may buhay, may pag-asa. Tandaan niyo yan, mga kapatid, kung ikaw ay magtitiwala sa Panginoon. At inuulit ko po sa inyo, ang sabi ng Diyos, sikapin daw po natin na tayo ay mamuhay ng may kapayapaan. Sikapin daw po natin na tayo ay mamuhay ng mapayapa. Gawin po natin ang lahat upang tayo ay mamuhay ng mapayapa. Kahit mahirap ang buhay, ano ba ang kaya mong gawin? Magtitinda ako. Hindi, magtinda ka para makaipon ka ng iyong pangailangan. Hindi yung umaasa ka na lamang sa bigay, umaasa ka na lamang sa hingi, umaasa ka na lamang sa hulog ng langit daw. Ano po? <clears throat> Bakit? Dapat mga anak ng Diyos, masipag po tayo at magaling dumiskarte. Hindi po ako naniniwala na hindi mo kayang guminhawa ang buhay. Hindi po ako naniniwala. Pero naniniwala ko, tamad ka lang talaga. Ganun lang po kasimple yan. Bakit? Ay, nako. Sinabi na po ng Biblia yan. Ano po? Na kapag ikaw ay nagtiwala sa Diyos, ikaw ay nagsikap sa Panginoon, pagpapalain ka po ng Diyos. O bakit ba yung mga taong wala naman sa Diyos, yumayaman? Madilim-dilim pa, gising na. Uwi na madilim-dilim din ng hapon. <clears throat> Anong ginawa? Maghapon sa trabaho. Ilang taon lang, guminhawa. Ay yung iba, Kristiyano na, alas 9 tulog pa. Laki-laki ng katawan, gigising sa umaga, hahanapin barkada. Maghapong huntahan, ang sabi. Uwi gabi, kakain. Ano mangyayari sa'yo sa takbo ng mundo mo? Sige nga. Time is gold, ang sabi sa Bible. Time is gold. Ginto po ang oras. Kaya kapag maraming oras na iyong pinapahalagahan, ikaw po'y yayaman at ikaw ay giginhawa ang buhay. Pero kapag ang oras mo ay iyong sinasayang, yan ang sinasabing mamamatay ka talagang mahirap.
Kaya bilang mga anak ng Diyos, pinaalala po sa atin ng Panginoon na kailangan ito ang dapat nating ugaliin bilang mga anak ng Diyos. Maging matuwid tayo at may takot sa Panginoon. At kapag ikaw ay nagkaroon ng takot sa Diyos, lumalakad ka sa katwiran, bibigyan ka ng Diyos ng talino upang maabot mo ang iyong buhay na may mapayapa. Tayo po'y tumayo, tayo manalangin. Salamat po muli, O Diyos, ng marami sa inyong biyaya at pag-iingat po sa bawat isa sa amin. Patawarin niyo po kami sa lahat ng aming mga kasalanan, sa isip, sa salita at sa gawa. Salamat, Panginoon, at pinapaalala niyo po sa amin na kami ay magsikap bilang mga anak niyo po. Sa inyo po lahat na kapurihan, ingatan niyo ang aming mga kapatid na wala dito at naandito. Salamat ng marami sa biyaya niyo sa pangalan ni Jesus. Amen.